Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Ayan, hello, good morning. So, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, welcome back to my channel. Ang ganda naman ng ibon na to. So, for today's video ay, ay nasa ano ako, nagsa tabing ilog at uh, nag-iikot ako sa tabing ilog at tinitingnan natin yung kalagayan ng ilog kung uh, mataas ba ang tubig. So, sundan nyo lang ang aking video at uh, uh, before tayo mag-iikot, at don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga video. So, let's go! Uh, so far, uh, humupa na yung tubig at uh, kakaulan lang, uh, bago lang tumigil yung ulan, kaya nag-iikot ako kasi ang ganda mag-ikot ngayon, ang ganda ng weather, hindi mainit. Uh, although nga umulan siya ng malakas kanina, pero okay naman, ang ganda ng ano ng weather at uh, hindi siya mainit. So ayan, nag-iikot tayo at uh, uh, mamaya uh, after natin mag-ikot ay uh, pupunta tayo sa isang napakagandang park, isa sa pinakamagandang park dito sa Taipo. So ayan, so andito na ako sa gitna ng kakahuyan. <laughs> So ayan, ang ganda ng river dito kasi napapaligiran din siya ng mga punong kahoy at mayroong mga provide na mga upuan at uh, pwede ka ditong mag uh, mag uh, pahinga o magpapahangin. So ayan, mga upuan. So ang ganda, at saka ang river, may mga upuan din dyan sa baba kung makikita nyo. Ay. So humupa na yung ano, yung tubig. Ah, uh, kanina siguro napakataas yan.
So ayan, tinitingnan ko kung uh, ano, okay ba pumunta sa park na sinasabi ko. So medyo okay naman kasi ang um, merong paparating na ulan yata kasi pabugso-bugso yung ulan dito. So at ang sabi pa ay merong bagyo na paparating. Pero hindi ko alam kung matutuloy yung bagyo o hindi kasi parang hindi naman hina-highlight ng government dito. So ayan ang tubig, makikita nyo mataas pa rin siya pero uh, makikita mo humupa na siya kasi yung level ng tubig bumaba na. Ayan, so sa kabila yun ang papunta ng uh, waterfront. Ayan. So hindi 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 malinaw yung tubig, uh, malalim, pero uh, mas okay na lang kasi hindi umaapaw unlike sa ibang ano, ibang iba't ibang uh, sulok ng bansa na umaapaw ang tubig. Ayan, so guys, uh, ito ang kalagayan ng river dito sa Hong Kong. Uh, so far okay naman siya, hindi umaapaw at uh, blessed talaga yung Hong Kong kasi hindi sil hindi hindi isa binabaha tulad ng ibang bansa at saka sa Pilipinas or doon sa China or sa Canada, uh, sa lahat ng sulok, sa iba't ibang sulok ng uh, ban- mundo, umaapaw ang mga baha. So dito hindi umaapaw ang baha dito. Uh, nasa ano lang, nasa katamtaman na level, although na tumaas siya pero hindi siya ano umaapaw. Ayan, so uh, baybayin natin yung ilog uh, papunta sa karagatan at uh, papunta ako sa park na malapit uh, nasa tabing uh, dagat. So doon ako magpapahinga at uh, mag-video uh, kasi ang ganda ng mga uh, tanawin doon pag andun ka at saka be, uh, very peaceful ang park na yon. So malalaman natin sa next video ko kung ano ang ano na park ang pupuntahan ko at uh, napakalinis, isa sa mga park na kinagigiliwan ng mga residents dito. So ayan, so mataas pa rin ang tubig kasi kakaulan lang at uh, uh, mamaya uh, may paparating pa na ulan at uh, uh, bilisan lang natin baka maabutan ako ng ulan. So ayan, medyo malapit na tayo sa park na pupuntahan ko at uh, Napakaganda naman ng panahon, ah, hindi mainit. At uh, marami, may nakikita na rin ako na mga mga ano dito, mga tao, mga netizen na um, nag-exercise. Maya't maya ay marami na yun na mag uh, papahangin sa tabing ilog at sa sa ano sa park. Ayan guys, so salamat sa walang sawang pagsubaybay. So andito na ako sa may second footbridge. Uh, ang footbridge na yan, pwede rin kayong uh, tumawid dyan papunta ng uh, Waterfront Park. So gusto kong pumunta sa Waterfront Park pero baka kakapusin ako sa oras. Kaya dito ako sa kabila, ang isa sa napakagandang park at, at napakalinis na park uh, dito sa Hong Kong. So ayan, so ma malapit sa dagat. So pangalawa ito sa um, Waterfront Park na napakalaki. So dito sa Hong dito sa Taipo, Hong Kong. Ayan. So makikita mo talaga na ang ganda ng mga uh, ginagawa ng at ng Hong Kong government dito sa kanilang mga designated eh, uh, area sa mga ano sa mga cities and uh, barangays nila. Napakaganda ng kanilang mga plano. At uh, lahat ng mga mga netizens dito ay na ano nila na um, naka-benefit silang lahat. Uh, pati yung mga O F W dito enjoy na enjoy sa uh, kanilang mga magagandang mga eh, mga ins, ins, ano ba yung tawag? <clears throat> Kanilang mga ano infrastruktura. <laughs> Hindi ako hindi ako makabi, makabigkas na ng ano, ins infra pat, patura. <laughs> Sorry, basta gano'n na. Uh, <laughs> infrastructure. Yun na lang. Mabigkas ko pa. Nasa ano na ako, malapit na ako. Uh, konting ano na lang, konting tumbling na lang ay uh, maano ko na, marating ko na yung uh, park na sinasabi ko.
So sa mga hindi uh, wala hindi pa nakapunta dito sa Tai Po at sa mga gustong mag-visit dito sa mga park dito sa Tai Po, ito yung unahin yung bisitahin kasi napakaganda at mai-enjoy mo ang kalinisan at kagandahan at uh, preskong mga hangin at uh, um, be, ano, very peaceful na lugar. So ayan. So ang iba dito ay uh, namimingwit sila. Nagdadala sila ng pangbingwit. So ayan, nasa ilalim na ako ng footbridge at ayan ang ang ganda ng ano ng tanawin kahit yung tubig ay uh, hindi malinaw. Um, ayan, so uh, papunta na ako sa uh, malapit na talaga ako sa uh, park na pupuntahan ko. At uh, ayan, so maglalakad pa tayo ng konti. Ayan, so ayan yung trees dito. Ayan, may mga punong kahoy. Uh, maganda na lang to para may pangsipsip sa tubig kasi kaya ang bilis humupa ng tubig dito dahil siguro sa maraming punong kahoy sa paligid kahit na uh, may mga building na sa ano sa gilid. So ayan, so hanggang dito na lang at uh, naipakita ko na sa inyo ang aking pag-iikot dito sa river at uh, ang kalagayan dito sa river. At sa uh, susunod kong video, malapit na ako sa ano sa ano pala sa park na sinasabi ko. So naglalakad na ako papunta doon at sa next video ko ay abangan nyo ang ang isang ipapakita ko sa inyo ang napakagandang at napakalinis na park dito sa uh, Tai Po. So uh, sa mga uh, after ako mag-end, so sa mga baguhan dito, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga video. So hanggang dito na lang at abangan nyo ang aking uh, next uh, uh, part two. Um, maraming salamat. Bye-bye!